Oh guys, good afternoon. Oh, ito magluto, nagluto tayo ng isdang paksiw. Ulam ng tanghalian. Oh, ayan guys, oh. Yummy yummy yan. May rikadong ano yan, sili na super anghang. Mm.
Tama-tama sa nagda-diet.
Mm. Ito yung ulam ng mga gustong pumayat, guys. Oh, pag ikaw gustong pumayat, mag-ulam ka ng ganit, ganitong ulam. Oh.
Mapaparami kain ko dyan.
Oh, mapapa-extra rice. Mga extra rice, please. Okay, guys. Thank you for watching. Kain na tayo. Bye.
Patayin mo na, patayin mo na.